Boss.
Excuse me.
Ay, boss. Ano boss? Good afternoon.
Akin na lisensya mo.
Ha?
Akin na lisensya mo.
Sir, bakit sir?
Akin na yung lisensya mo.
Sir, wait lang sir.
Ang dami mong violation.
Boss, wait lang ha. Paano ako nagka-violation, boss?
Anak ka ng teteng.
Wait lang. Ah, oo, oo, ay. Oh, traffic enforcer kayo, sir. Ah. Ba't kayo nandito?
Traffic enforcer ako. Wala ka bang galang sa mga officer? Ganyan ka ba pinalaki ng magulang mo?
Sir.
Bastos ka?
Uy, sir, hindi sir. Easy lang kayo, sir. Grabe naman kayo. Eh, nasa, ano bang violation ko, boss? Eh, nasa bahay ako eh.
O kaya nga, nasa bahay ka.
Oh.
Oh, may mga motor kayo. Asan yung helmet mo?
Oh, boss. Eh, kasama ko yung tropa ko. Ah, nasa kwarto, boss.
Asan yung helmet mo? O ba't hindi mo suot?
Boss, ang bihira naman kayo. Paano ako susuotin? Hindi ako nagda-drive.
Kaya nga eh, kaya tayo, kami nadidiscuss na tao eh, for safety yung iniisip namin para sa inyo. Ang kaligtasan nyo. Kaya na, titikitan kita.
Ay, wait lang, boss. Boss, wait lang, boss.
Titikitan kita.
Boss, paano ako mag... Boss, huwag na. Wait lang ha. Paano ako mag-helmet? Boss, hindi naman ako nagda-drive. Hindi pa ako nagda-drive. Nag... Pinapangunahan niyo ako eh.
Kaya nga, eh, ganun din mangyayari. O tingnan mo, naka, papasok nga ako, papasok ako.
Oh. Sige, boss. Sige, sir. Bihira ka naman, sir.
Isara mo yan.
Bihira naman sir, sir. Sir, ano bang violation ko, sir? Oh. Ano yan, boss?
Stop. Huwag ka magsasalita, parang nagsasalita ako ha.
Boss, pang pang traffic ko yan, boss. Pinapa-stop na ako sa pagsasalita. Mapaliwanag ako, syempre. Oh, nagpapasikat ka sa akin.
Bah, ano ako, traffic enforcer ako.
Talaga naman, oh. Oo nga, boss.
Oh, nanghuhuli ako ng mga pasaway sa kalsada.
Boss, ah...
Mga kamote.
<laughs> Oh.
Ang kamote ka ba?
Hindi, boss, wait lang, boss. Ikaw yun. Eh, dapat ka mo, oh. Naka, naka-uniform ka, dapat nasa kalsada ka, hindi nagbabahay-bahay ka.
Traffic enforcer ako. Bakit ano bang pakialam mo? Eh,
Putang ina mo. <laughs> Tangina niyo, sir, oh.
titikitan kita ha.
Oh, oh, sir, wait lang. Oh.
Unang-una, wait lang, huwag mong papakialaman.
Sir, paano ako nagka-violation, sir? Nasa bahay nga ako.
Oo nga, nandito ka sa bahay ninyo. Eh, pag dinrive mo yung motor na yan, wala kang helmet.
Oh. Oh.
O, ano mangyayari sa'yo?
Hindi ako magdadrive, boss, ng walang helmet.
What?
Siyempre, nag-helmet ako. Pinapa...
Sos!
Oh, hindi kayo naniniwala sa akin.
Kagagawan, may helmet kayo, hindi nyo ginagamit. Wala kayong alam sa batas trapiko.
Pap, ikaw ang walang alam, bossing. Dapat...
Ikaw walang alam, fixer ka kasi.
<laughs> Hey, sir, ikaw yun!
O, tuturuan kita, alam mo to sa batas to. Sa batas trapiko, alam mo to.
Yan, oh. Ano yan?
Oh, hindi mo alam.
Ano yan? May ganyan ba doon? Ano yan?
Stop! Stop! Stop ba yun? Wait lang ha.
<laughs> Putang ina mo!
Ay, stop yun.
Stop ba yun? Baka gawa-gawa mo na yun. Parang wala naman ako na, napag-aralan na gano'n. Ano yung ganun? Ganun.
Stop.
Oh.
Ganito kasi, ikaw, kung papangaralan mo ako, wala ka pa sa kalingkingan ko, iho.
Sir, hindi kita pinapangaralan, sir. Kayo ngayon pumunta dito eh. Pumunta tayo nagbabahay-bahay kayo para kayo nanunulis ito.
Hindi. Ito nga, di ba ito, yung motor mo.
Oh.
Tingnan mo, hindi ka nakasapatos, hindi, nakashort ka pa.
Boss, eh wala na.
Bawal sa kalsada yan.
Boss, boss, wala, hindi naman ako aalis, boss. Eh, kaya ako nakaganto dahil nandito kami ang tropa ko, naulan, paano makakapagmotor?
Ka,
Ikaw, nilusong mo pa yung ulan, oh. Eh, nilusong mo pa yung ulan doon.
o kaya nga, eh, ganito. Eh, paano pag wala ako? Ginawa mo yon. Tangina, hindi, hindi kita nahuli.
<laughs> Ina, boss, pinap...
Ngayon pa lang huhulihin na kita. Alam mo,
Chief, wait lang, officer. Ah, pinapangunahan nyo kasi ako eh.
wait lang ha, titikita muna kita ha.
Chief, tingnan mo, oh, ano pa yung... Wait lang.
Oh, no he- wait lang.
Grabe naman to.
No helmet.
Parang buhaya ang pucha.
No helmet, tapos nakashort ka.
Wait nga, patingin nga, Chief, ng ano mo. Oh! Tangina naman ng patiket mo, Chief.
Ha?
Diary! Diary ng mga bata yan eh.
Hayaan mo ako, ito yung gusto ko eh. No helmet.
Ano ka ba talaga? Traffic enforcer ka ba talaga?
Ano ka ba? fifteen years na akong traffic enforcer.
<laughs> Wait lang ha!
Ha?
Ilang years ka na ng traffic enforcer, Chief?
Matagal na akong traffic enforcer.
Parang hindi kita nakikita dito. Ngayon nga lang kita nakita eh.
Hoy, fifteen years na akong traffic enforcer. Oh, sa kaalaman mo lang. Ayan, uh, oh, what, nakashort.
Parang bago to dito ah.
Short.
Ano yan, Chief? Bagong patakaran niyo? Nagbabahay-bahay na kayo?
Nagbabahay-bahay na ako kasi matitigas ang ulo nyo. Tapos nung nakaraan mo ha, nakita kita.
Oh.
Tinutulak mo yung motor mo.
Oo, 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 hindi ako yan.
Alam ko na yan. Pag ganyan, tinutulak ko, kunyari sira. Kasi alam nyo, nandun ako. Huhulihin ko kayo.
Uy, baka hindi ako yun. Pinagbibintangan niyo naman ako, Chief. Pambira kayo.
Alam mo kung ako,
May lisensya ako.
kung ako magiging ikaw, ayoko piliin eh.
Oh. Bakit naman?
Kasi putang ina, ang alam mo, ka, ang alam mo, kaululan, kakupalan, kumag.
<laughs> Kumag, ikaw yun, Chief. Pinapaano mo agad ako. Inusgahan niyo agad ako. Grabe naman kayo sa akin.
Wala ka.
Pambira naman kayo.
Pero wala kang alam sa batas trapiko.
Ako pa nga.
Tapos, wala, dapat yung helmet nyo, ano, yung full gear.
Oo nga po.
Yung hindi nakikita yung mukha nyo kasi mukha kang burat.
<laughs> Grabe ka naman sa akin.
Ha? Sorry.